Tatay pwede kasi ano siya, old na.
Picture.
ninety-eight.
Ah, kaya Camp John Hay. Si Hay. Picturean ko kayo.
Hindi! Video muna. Para ma-remember ko tong Bell House.
An oh, pero anak, you remember ha, wag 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 masyado malikot kasi baka mahulog yung phone ha.
Yes.
O, sige. Magba-vlog ka ba? Hindi anak, hindi, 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 hindi ka kita eh.
Cause I'm small.
Hindi, hindi sa small. Nag, nag-aantay yung ano, bright. Sige, sige anak, pumunta ka. Yung face mo madilim eh. Ah, sige, sige, sige.
I'm not vlogging. Cop.
Ihahanap ka kita ng clear yung face mo. Sige anak, ikot ka daw, sige.
Yes, bro. Pwede naman dito pumunta. May nakita ko na girls na picture sila. Oh my God.
Gusto mo makita anak si John Hay, yung may-ari nito?
Nakita ko na.
Andun. Si John Hay.
Tingnan mo.
Sige, diretso ka din. Nakalock yata yun. Nakalock nga. Huwag galawin. Doon na lang tayo.
There's a spirit. J K.
Ito anak bahay ni John Hay. Yung nag-design ng Baguio.
Siya nag-design ng bag.
Mm. Yung mga bahay dito. Mga bahay nung, yung ano, teacher, basta lahat siya nag, nag ano nito. Siya nakaisip kung paano gagawin.
Yeah, we cannot go there. It's, it's
Hello po, good afternoon. Do, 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 do. Ay! Look at Camp John Hay.
here. We cannot go to the piano.
Si John Hay. Di mo yung sinakop tayo ng araw, no?
Ah, Michael.
Mm.
Baka si tatay may kausap na.
<laughs> Dala. Ayan.
Ah.
Ito si John Hay.
Oo.
John Milton Hay.
Diyan Milton pala siya.
eighteen thirty-eight to nineteen oh five.
Ayan.
Ang tanda niya na.
Oo nga, no, namatay agad siya noong nineteen oh five.
Uy, yung isang parang air.
Eh, may edad na rin siya noon.
Saan naman tayo?
Tumo si tatay. Do, tatay, huwag mo sasabihin, nakita mo si John Hay, ah. Sabi, <laughs>
Uy, pero wish ko pwede dito tumira. Po.
ah, si tatay, eh, huwag mong galawin. Oh, malikot. Nakarecord tayo. Oh, dito.
Wait nga lang eh! May sasabihin.
Dito, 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 dito. Sige.
So nice!
Ah. Eh, muna, pumunta naman si tatay.
Okay. Okay. Yeah. Medyo. Uh. Do you want me to open the door for you? Dito, pasok.
Oh, si tatay, permis.
Oh my God.
Oh my God.
Dude.
Look at that.
Okay. Uh, Elise!
Ito, ito.
Uy, Elise! See? Don't mind the open door.
Mm-hmm.
Well,
Nalabas ang na pinakita ko. Oh, anak, ano pinipicturan mo?
hindi nagbibideo.
No, it's a video.
Ah, nagbibideo ka na.
Pa! Pa! Wait lang, tita. Tita Win, pwede ka dito picture.
Ah, sige.
Sa cellphone mo. Isa ka cellphone mo, di ko
Ikaw pipicturan kita. Ikaw muna. Huwag ka dyan, di ka kita. Dito ka lang sa side. Tabi ka dito. Gawin ka dito.
Kaya Kennon Road. Yung isa, Marcos na yun kasi Marcos na yun. Yung dinaanan.
Ganda.
Ikaw naman, Tita Min, dito.
Oh, sige, picturean mo ako. Hindi anak ako kita pagka doon eh.
Hmm, tita, ikaw.
Hindi, oh.
Parang wala siyang kapitbahay.
Hindi, nung araw ito, marami itong kasi yung iba may maliliit lang.
Dito na lang.
Dito.
Nasira, nasira.
Oh, baka
Siguro nasira na.
Ay, parang ang marami noon.
hindi na high maintenance na.
Noon marami ito eh, nakita ko ito eh.
Parang marami. May mga, ano pa yun, pinupuntahan.
Mm.
May mga halaman pang kigagandang mga bulaklak.
Mm.
Nawala yun.
Yung maliliit lang.
Yun, nila.
Yung bahay sa, yung,
Oo, meron nga.
Meron po, meron.
yung bahay sa Republic, ganito rin na style, kaya lang nagiba na nga yung mga kahoy.
Oo, ma...
Hindi na namin maintain.
Ito, maintain nila, no?
Kasi nineteen sixties din yung bahay, mga bahay din.
Parang ang ganda naman dito tumira, Pogi.
Nagkagiba na. Pero ganito, ganito yung style.
Tapos pag ano ka, dyan ka lang makakatulog ka na dyan, oh. Ang problema lang pagdating na ng gabi.
Malabok.
Oo.
Hindi, baka maraming sisilip sa'yo.
Wala siguro lamok dito.
<laughs>
Marami na tumira.
Marami ka nang kasama. Ay, ano, oo. Hindi, maraming tumutulog sa gabi.
Ah, yung mga
Oo, mga kuliglig.
Siyempre makikita mo yung lumilipad.
Hindi kuya, pagdating ng six yan.
So this is the Bell House.
Sa probinsya, gano'n. Pagdating sa amin, tahimik yan.
Ayan.
Pagdating ng six o'clock, ayan na.
Oh, anak yung camera.
Dude.
Anak, anak si Papa, baka mabasag yung cellphone, mahulog.
<laughs> I yeah, I don't know. Yeah, I'm just measuring.
Grabe, ganito kalaki bahay.
So wala kaya
Natin, naghahanap na.
Nandito, nakaupo. Then, may baba pa.
Uy, si tatay.
Ito na si tatay, oh. Anak, picturean mo ako dito.
What picture ka
Dito muna. Ikaw gusto mo picturean kita dyan. Dito, picturean mo ako ganito.
Ay, hindi kita niya.
Tatay privilege.
Magpicture tayo dito?
May na nakadyaryo, pero pag naka-